2 oras na biyahe mula sa sentro ng bayan ng Infanta, Pangasinan, mararating ang isa sa mga liblib na barangay ng bayan. Ito ang Barangay Pita. Matarik at malayo man ang daan, nagawa pa ring marating ito ng mga kawani ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan at First Spouses League of Pangasinan na pinangunahan ni Pangasinan First Lady Maan Tuazon Guico kahapon. Dala nila ang mga medical at dental services na pangako nila nung huling bumisita sa barangay noong nakaraang taon.
Kami po ay lubos na nasisiyahan, ma'am, dahil po sa dami-dami po <laughs> ng barangay na po pwede po nilang ipaglingkod ang kanilang serbisyo po is napili po nila ang Barangay Pita po. Kaya nagpapasalamat po kami ng marami po.
Maliban sa medical at dental mission, magsasagawa rin sila ng feeding program sa mga residente. Sa katabing barangay naman ng Babuyan, nagsagawa rin ng medical at dental mission ang Pamahalaang Bayan ng Infanta, katuwang ang Rural Health Unit ng Infanta at PhilHealth. Idinaos ito noong February 28. Dito, ipinaalam sa mga residente ang konsulta package ng PhilHealth, pagtuturo ng tamang pagsisipilyo sa mga bata, wastong paggamit ng gamot at iba pa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.